Send ko sa GR.
Ano bang 11? Dapat Oo.
Sa Sabado pabasa na.
Ano to, sinalab?
Sinalab.
On the water. New tiny home, yay! This one's even more expensive.
So yan mga idol, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. And for today's video nga, ang aga-aga kong gumising dat narito ako ngayon sa laot para maghanap ng mamali at tilapia. At dahil last day na ng pinsan ko dito sa Talim Island, nagpakuha na naman siya ulit ng isda para doon kami sa kanila magtanghalian. At pagkadating ko pa lang dito sa kanila, nilinisan ko na agad tong isda para naman maaga kami makatapos sa pagluluto. Habang ako'y naglilinis ng isda, ang nanay ko naman ay naggagayat ng sibuyas at luya para ilagay sa kilawin na mamali. At nung nasa Singapore pa nga lang ang pinsan ko, nag-request na siya sa akin na gusto niya makatikim ng bighead na kinilaw at inihaw. At bago sila bumalik ng Singapore, gusto ko munang matikman nila yung inihaw at kinilaw na bighead. At syempre, sasamahan na natin ng pinangat na tilapia sa sampalok na hinog. Kaya naman hiniwa na namin tong gagawin namin kilawin dahil medyo matagal gawin ito. Dahil nag-iisa nga ako, tinawag ko na yung tropa para mapabilis ang aming trabaho. At inihanda ko na rin tong pang-ihaw at ito ang susunod naming trabaho. Pagkatapos namin gayatin yung laman ng mamali, eto na nga at hinugasan ko sa tubig na mainit to. At pagkatapos ko naman hugasan to, pipigain to at ibubukod sa ibang plato para mawala yung mga sobrang tubig at hindi naman kailangan ito. Pagkatapos mo hugasan ng tubig, pwede mo naman tong hugasan sa suka para mawala talaga ang lansa nito. At talaga naman pag natikman mo to, itatanong mo sa katabi mo kung anong pangalan mo. At pagkatapos mong pigain at hugasan sa suka, pwede mo na rin ibukod ito. At kapag napiga mo na yung kinilaw sa suka, pwede mo nang ilagay yung luya at sibuyas. At kahit ito palang dalawa ang nakalagay, sigurado ang amoy pa lang kagigiliwan mo. At nilagyan ko na rin ng sili para naman buhay ang dugo mo. At tinimplahan ko na rin ng suka dahil ito ang magsisilbing luluto sa kinilaw mo. At nilagyan ko na rin ng konting asin at paminta. Ikaw bahala kung gaano kadami ang ilalagay mo. Lagyan mo na rin ng konting asukal para naman mabalance yung timpla na ginagawa mo. At i-menos-menos mo, yun ang sabi ng pinsan ko. At lagyan po natin ng mayonnaise para lalong sumarap ang kinilaw mo. Huwag kang mag-alala, optional lang po ito. Naglagay nga po pala ako ng kalamansi dyan, hindi lang nakita sa video na ito. At pagkatapos nga namin gumawa ng kinilaw, inilagay na namin tong inihaw para matapos na kami sa ginagawa na to. Shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Michael Alamo Digo. Shoutout kay Eduardo Cruz from Ithan, Binangonan, Rizal. Shoutout kay Elgin Gala from Halahala, Batang Isla. Shoutout kay Ferdinand Senido from Lunsad, Binangonan, Flores Street. Shoutout kay Yu Aala Tolarba from Calamba.
Shoutout kay Jay Makayanan from Ulango, Tanauan, Batangas. Shoutout kay Ramil Macalino from Haiti. Shoutout kay Jesse Boy Celestino Tirados at sa Sagpang family from Santa Rosa. Shoutout kay Manny Makailaw from Lower Bicutan, Taguig City. Shoutout din kay Eric Ramos from Baras, Rizal. Shoutout kay Kevin Certeza from Banaba at Bicol. Shoutout kay Abe Perando Med from Canada and Lipa City. Shoutout kay Charlie Martinez from Tagpos, Binangonan, Rizal. And shoutout kay Abel Oliva sa classmate ko from Taguig City. And shoutout kay Sep Vlog from Casile. Passport po ng page niya. Sep Vlog. Pa-follow po ng page. Salamat mga idol. Yun lang. And shoutout sa inyong lahat mga idol. At habang nga kami nag-iihaw mga idol ay nakasalang naman yung sinigang na tilapia sa hinog na sampalok. Kasarap naman talaga oh. Adiyaw. At pagkatapos nga namin magluto, inaayos na ng pinsan ko yung lamesa na pagkakainan namin. Masaya yarn! And then matapos na ayusin yung lamesa, inilagay na namin isa-isa yung mga pagkain na niluto namin. Napakasarap naman talaga oh. Yung kinilaw, akala mo naman talaga espesyal. Sarap! At nung kakain na nga kami, dun lang namin nalaman na mayroong kulang ang sawsawan ng inihaw. Kaya naman dali-dali na akong gumawa dahil ako'y gutom na gutom na.
Think of one. Copper. That's a material, not a color. This is your also favorite color. And I
Ano daw? Ah, basta ang alam ko kakain na kami. Napakasarap naman talaga ng pagkain at gutom na gutom na kami. Merong kinilaw na mamali. Meron ding sinangag kung gusto mo. Meron ding inihaw at meron ding pinangat sa sampalok. Napakasarap naman ito mga idol. Kain na tayo lahat. At talaga namang nung oras na to, sirang-sira ang diet ko. Kung umabot ka sa video na ito mga idol, huwag mong kalimutan i-share naman po yung video. Yun lang po, malaking tulong na po sa akin. At kung silent viewers ka, paki-follow po and paki-share ng video. Maraming salamat po. So paano ba yun mga idol? Arat na. Let's go. Kakain na.
Kain na, kain na.
Oh. Ha? Kain na kayo. Sinangag pala.
Sinangag.
Ito po, pinalayas na. <laughs> Aroy. Oh. Ha? Nang. Sinangag pala. Ito, kwarto, ito.
Ten, kaya kain.
Kaya nabusin ang kanin ha.
Wow. Yum, yum. Oh, yum, yum. Yum, yum. Eh, isa upuan mo.
GR, iabot mo nga nasan, hindi naman kayo naupo.
Bangko.
Ayaw niyo ba upo?
Ayun, hindi ako lalaki. <laughs>
Ha?
Sarap yan.
Ay, sila Intal.
Hindi mo na kumain din. Ato na sa sili. Ah, naglalaba pati pala.
Ngayon na
Naglalaba sila.
Yan ang ulo, nalasa sa ulo.
Sarap na.
Uy, wala sila doon sinigang.
Hindi, kuha na lang kami.
Meron pa doon?
Kaya, kuha na lang kami dyan ng sabaw.
Meron pa sino?
Siri ah! Ito ah, oh. Kinuha ko na isang ulo eh.
Mm. Ano lang kanila.
Sarap.
Ayaw?
Ang dami na nito eh.
Baba.
Nawala ang ano ng ano.
Ay, ang kanin ah.
Kutsara. Baka rin kanin na. Mm. Kasi baka makapalo sa ano. Dalawa ma. Makilawin, maangang-anghang.
Sabayan na natin.
Matamis-tamis ang pinangat.
Ano tayo?
Nakapit nga ng kanin.
Tao. May asin siya bigyan mo. Ay.
Ano mo? Ano ka? Okay.
Para di mo kayo mag-asawa dyan. Ah. <laughs>
Subukan ko nga yun eh. <laughs>
Hindi na kita na.
Ka-favorite.
<laughs>
Ano pa?
Ka-favorite ni Ria, yung taba. Ah, ayoko na to. Mag-aano ako. Gusto mo pa?
Ano pa?
Nag-uulo.
Mag-aano ko.
Okay, okay na.
Nasawa na ako sa tilapia. May ganyan naman sa Singapore.
Alin?
Tilapia?
Tilapia.
Pero hindi kasing fresh siyempre dito.